Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga
Good mga kachikas and welcome sa aking munting channel. Tuwang-tuwa na nga at nagse-celebrate na ito ngang si Divina kasama nga ng kanyang pinsan, at ang sabi nga niya ay patay na ang daga at wala na rin si Leilani, kaya't hindi na nga makukulong pa ang pusa. Ngunit hindi nga sukat akalain nito ngang si Divina na meron palang isa pang witness na nakatago na, na ang buong akala nga nila ay napatay na nga nitong si Arnold ito ngang si Onse, ngunit wala silang kaalam-alam na ito nga ay nailigtas din nang malaman nga ng nanay ni Onse na ito nga ay wala na at sumakabilang buhay na, ay labis-labis nga ang kanyang iyak at pagdurusa dahil sa pagkawala nga ni Onse. Ngunit walang kaalam-alam ang lahat na ito palang si Attorney Adrian ang siya nga nakakuha at itinago siya upang ilabas siya pagdating nga ng araw at iipitin nga nila ito ngang si Divina dahil magugulat itong si Divina na hindi niya sukat akalain na ito palang si Attorney Adrian ang hahawak nga ng kaso nito ngang si Sherlyn upang patunayan ang katotohanan ito nga ay na-set up lamang ni Divina, at dito nga ay mag-hysterical at halos magwawala itong si Divina sa hindi niya inaakalang biglang pagsulpot nito ngang si Onse, kaya't dito nga matatapos ang lahat nga ng kasinungalingan nito ngang si Divina, at dito rin ay magugulat siya at itong mismong si Livy ay itatakwil siya dahil sa katotohanang malalaman nito na siya pala ang lahat ng nasa likod nga ng krimen na ito at siya pala ang tunay na killer. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa Prinsesa ng City Jail. Kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!